Mga kapatid natin sa lansangan, isa lang ang iiwan kong mensahe sa inyo. Lagi natin tandaan, lagi lang tayo maging mabuting tao araw-araw. Congratulations sa bumubuo ng BFJODA at Happy Singkaban Festival sa ating lahat.
Salubungin ang silahis ng araw, buksan ang puso't diwang bayani.
Laman ng puso ko ay ang pangalan mo. Lagi ako sa isip.
Doon pa lang po sa aming team building, eh hinasa ko na yung sarili ko para po sa ganitong okasyon, eh nakahanda na ako.
Napakasaya ko po. First time ko lang pong manalo rito sa ganitong competition. Every day na pagbiyahe ko, nagpa-practice ako kumanta.
Ang masasabi ko po ngayon ay maraming maraming salamat sa lahat po ng bumubuo ng Mr. Poging BFJODA. Hindi ko po ina-expect, <laughs> hindi ko talaga alam. Habang nagmamaneho, nagpa-practice lang kumanta. Maraming maraming salamat po, lalo-lalo na po kila Gob, Vice Gob, at kila Pangulo.
Nabuunahan, Bocaue, pagodang lulutang
Mga nanay, okay ba kayo dyan? Sang-ayon ba kayo? Basta driver, sweet lover. Pero sang-ayon po ba mga pogi, mga asawa niyo dyan? Siyempre, ngayong araw na to, napakahalaga po. Kaya po, mga minamahal nating mga jeepney drivers, ang ating mga kasama sa paglilingkod. Thank you! I love you, JODA.